Hello, Jollinatics! For today's video, meron kaming share sa inyo na isa na yata sa pinakasulit at pinakamurang unlimited buffet resto na napuntahan namin. Paano ba naman kasi for as low as 198 pesos during weekdays and 248 pesos from Friday to Sunday, eh masusulit mo na ang kanilang UNLI buffet na meron ng UNLI salad, UNLI siopaw, UNLI soup, UNLI mixed veggies, UNLI spaghetti, UNLI tofu sisig, UNLI Shanghai, UNLI chicken curry, UNLI hamonado, UNLI rice, UNLI fried rice, UNLI juice, UNLI pika-pika, and unlimited desserts na rin. At dito nga lang yan sa Three Kings Buffet and Resto located dito sa Green Gate Homes, Malagasang, Imus, Cavite. Bali nandito nga sila sa may second floor at ito yung mismong dining area nila. At pumunta nga kami dito during weekday at inavail namin yung kanilang 198 per head. At pagdating naman sa pagkain, talagang masasabi ko na hindi ka natalo dito pagdating sa quality, lasa at presyo. Lalo na kung mahilig ka sa buffet, talagang masusulit mo to. And kung hindi ka pa nasusulitan dyan, every 8 of the month nga, eh meron din sila ditong promo. So from 198 pesos, magiging 148 pesos na lang per head. And by the way, nag-a-accept nga rin pala sila dito ng mga all-in package para sa mga iba't ibang gatherings and celebrations. And kung may mga iba pa nga kayong questions, feel free to message them sa kanilang Facebook page. So there you go, Jollinatics. I hope nabigyan na naman namin kayo ng idea kung saan merong sulit pero quality food tripan. And as always, thank you so much for watching!